Attorney, pwede ba akong medyo idire-diretso na sa politics para sa midterm, ha?
Yun na.
Okay ba yon, attorney?
<laughs>
<laughs> um, of course, lumabas na po yung pangalan ninyo na kayo daw yung isa sa magiging pambato ng ah, L P. Tama ba? Ah, sino pa po ba yung uh, nap- napipisil na baka makasama ninyo? Because ang na- nakita ko dun sa mga na-anunsyo, kayo po, Senator, former Senator Pangilinan, si ah, Senator Bam Aquino, sino pa po?
Naku, ah, alam nyo, um, unang-una, hindi ako mismo na-surprise nung lumabas yung, yung announcement na yan. Hindi naman ako member ng Liberal Party.
Mm-mm.
Ako ay
Yes, yes.
Mm-mm.
member ng Katipunan ng Nagkakaisang Pilipino.
Mm-mm.
Yes, yes.
And uh, ay- ayaw ko talagang pag-usapan muna yan eh.
Hmm.
Kasi ang dapat natin tutukan yung mga problema natin ngayon.
Issues.
Hmm.
The issues that our people are being confronted with every day.
Mhm, mhm. Hmm.
Uh, para sa akin, nung una nga ako na in-interview, sabi ko agad sa mga media, chill lang muna tayo, wag muna natin pag-usapan yan. The, I, I want to be clear, no? My desire to serve is always there. Uh, willing akong manilbi bilang private person, ngayon ang ginagawa ko, o bilang public servant. Pero hindi pa naman siguro ngayon ang panahon na pag-uusapan natin yan. The filing of certificates of candidacy is so, so many months away, sa October pa.
Mm.
And it takes, there are so many factors involved before a person will decide to throw his hat into the arena.
Mhm, mhm.
Mm.
Pero handang magsilbi?
Oh, yes.
Okey.
Hmm.